Nilinaw ng Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O ang ilang isyong kinakasangkutan nila. Ang detalye sa report ni Bien Manalo.
Halos limang taon nang mananaya ng loto si Christopher Agliam. Nagbabaka sakali kasi siya na masungkit ang tumataginting na jackpot prize. At kung papalarin, plano ni Christopher na umuwi sa kanilang probinsya at magsimula ng panibagong buhay.
Nagbabaka sakaling manalo rin ng jackpot prize para umuwi na rin ng probinsya pagkatapos. Uwi ng probinsya, magnenegosyo na lang.
Tulad ni Christopher, umaasa rin si Franz Balyar na mapanalunan ang inaasam na jackpot prize sa loto. Gagamitin din daw niya sa pagninegosyo ang perang mapapanalunan.
Pangarap ko maging milyonarya. Wala namang mawawala sa pabente-benteng taya. Eh, malay mo, eh, makachamba tayo na ano, manalo ng jackpot prize sa loto. Bibili po ako ng ano ng farm sa Bicol para ano po mapapagtaniman po ng mga ano, mga produkto. Ibibusiness po talaga 'yon.
Pero ano kaya ang teknika na ginagawa ni na Christopher at Franz sa pagtaya ng loto?
Kung ano yung matripan ko kasi, yun lang tinatayaan ko eh.
Sa birthday po ng mga apo ko tsaka kapatid ko, may inalagaan po akong mga numero.
Binaliwala naman nila ang issue ng umano'y dayaan sa Lotto draw.
Hindi pa ako naniniwala na may daya. Kasi kung may daya po, isa ako sa hindi natataya sa loto. May mga kakilala ako na talagang tumama sila sa ng jackpot prize sa loto eh.
Sa ginanap na kapihan sa Manila Hotel, pinawi ng Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O ang agam-agam ng publiko hinggil sa issue ng umano'y dayaan sa Lotto draw.
Yung panawagan niya mag-boycott, eh, kanyang panawagan yun eh. Pero yung pandaraya, ay kailangan patunayan ko yan. It's very strict po. I will even say it's impossible to rig that game. If they can show it to us, then I will resign. I have no business being there.
Ipinaliwanag ng P C S O ang halaga ng pagtatago sa pagkakakilanlan ng mga lotto winner. Mas paiigtingin ng ahensya ang kampanya sa pagsugpo ng illegal gambling sa bansa.
The blur na lang yan, binibigyan ng jacket, binibigyan ng cap, saka nakamask. Kasi importante yung damit eh. Kasi merong nagreklamo eh. Kasi favorite clothes niya yun eh, yung suot niya. So madaling nakilala eh. Yun yung mga practical. Kaya kami, lagyan ng jacket, cap, kung, kung comfortable, kung comfortable na siya, we will do that. Hindi naman pagandahan ng editing ho yan eh. <laughs> No? Yan ay para i-conceal ang identity. It's a bad editing, but it's a, it has served its purpose of concealing the identity. I think this is a, is a, a good uh, example that we are serious in uh, protecting P C S O. Walk the talk, so to speak. Didemanda po natin yung mga yan.
At sa nalalapit na ikasyam na pung anibersaryo ng P C S O, mensahe ng ilang lotto bettor.
Sana marami pa kayong matulungang tao na may sakit.
Sana po marami pang tumama sa P C S O. Salamat sa P C S O at marami silang natutulungan.
Kasunod nito, patuloy na maghahatid ng serbisyo at tulong ang P C S O Para sa bayan.
Ang P C S O po ay tutulong, hindi po kami umuurong sa pagtulong kahit ho sa bashers. Kahit basher kayo, tutulungan namin kayo.
Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.